Bumiyahe na si Pangulong Bongbong Marcos papuntang Indonesia para dumalo sa ASEAN Summit. Bukod sa food security at proteksyon sa migrant workers, kabilang din daw sa isusulong niya ang rules-based international order sa usapin sa South China Sea. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Julie Baiza.
Tumulak na ngayong hapon patungong Jakarta, Indonesia si Pangulong Bongbong Marcos para dumalo sa 43rd ASEAN Summit mula bukas Setyembre 5 hanggang 7. Sa kanyang departure speech, sinabi ni PBBM na isusulong niya ang rules-based international order pagdating sa usapin sa South China Sea.
My participation will highlight our advocacies in promoting a rules-based international order, including in the South China Sea, strengthening food security, calling for climate justice, tapping the potential of the digital and creative economies, protecting migrant workers in crisis situations, as well as combating trafficking in persons.
Pag-uusapan din daw ang development sa South China Sea sa gaganaping ASEAN Plus 3 Summit o yung pulong kasama ang China, Japan at Republic of Korea. Gayon din ang sitwasyon sa Myanmar at sigalot ng Ukraine at Russia. Mabibigyan din daw ng pagkakataon ng ASEAN member states na palawigin ang ugnayan sa Australia, Canada, India, China, Korea, Amerika at United Nations. Samantala, sa sidelines ng summit, magkakaroon ng bilateral talk si PBBM sa leader ng iba pang mga bansa.
I will also take the opportunity to meet the bilateral partners at the sidelines of the ASEAN Summit to advance cooperation that will benefit our national priorities.
Una nang sinabi ng Department of Foreign Affairs na nakatakdang makipagpulong ang Pangulo sa mga lider at opisyal ng Cambodia, South Korea, Timor-Leste at Vietnam. Nangako naman si PBBM na habang nasa Jakarta, patuloy pa rin niyang babantayan ang sitwasyon at problema sa mataas na presyo ng bigas. Ito na ang ikatlong beses na nagtungo si Marcos sa Indonesia mula nang maupo sa Malacañang. Nitong Mayo lang, dumalo rin siya sa 42nd ASEAN Summit sa Labuan, Bajo. Mobile Journal Julie Baiza, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.